Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel. I'm ANDYS Vlog. Heto, anong nangyari? Nako po, napakainit nitong ating pag-uusapan mga kaibigan. Pride Henry Teves, kapatid ni Arnie Teves, hindi ho kasama sa kaso. Nako po, bakit nangyari ito? Laman ng video na yan mga kaibigan ang ating tatalakayin. At kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe, sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung nagustuhan nyo po. Ako po'y muling nakikiusap mga kaibigan, kung pwede lang ho, patapusin po nating panoorin ang kabuuan ng vlog na ito at nang sa ganun po, lubos nating maunawaan. Heto na mga kaibigan, samahan niyo po akong panoorin.
Kaya nga talagang, ma'am, I went to DOJ nung malaman ko na he is not included in the murder case. Eh. Yes, oo. Pero, yeah, we were informed na and we are looking forward to parang to have the warrant of arrest na kasi parang talagang malaking ano yan eh. It will be a big leap, so to speak, para makuha natin yung we are closer to justice already pag naka ano tayo ng warrant of arrest.
Opo, opo.
And of course, yung iba pa naming gustong mangyari, yung other cases rin sa explosives, sa illegal possession of firearms, etc. Sana kasing ano rin, kasing bilis rin sa nangyayari ngayon na ano na pagsampa ng kaso. We would like also to hear updates about the explosives, about the illegal possession of firearms, kung nasaan na at kumusta na rin.
Opo.
Si Congressman Teves po, no, according to sa side natin ng government, prosecution, eh, umabot na po ng 31 cases eh, ang na-file as of today, no? Kasi nadagdagan pa ho eh, di ba?
So, yes po, yes po.
29 yung nadagdag sa dati tatlo, eh, ngayon 31 na. So ganun nung karami, plus the factor of course na is already ano eh, proclaimed, no, as a terrorist under the anti-terrorist law. Yung kayo ho ba ay may nakikita pa na mapapauwi mismo si ex-Congressman Teves para harapin ang mga kaso niya? Meron ho ba kayong nakikitang ganon na maaari na siyang makauwi or lalo na parang tatingin ninyo eh?
Tingin ko po, tingin ko talagang magdo-double time ang government to look for him this time. Bluff lang naman niya yung una eh, na kunwari wala naman siyang kaso pero ayaw niyang umuwi. Ngayon, we are really hoping na talagang mahuli, ma'am.
Lalo na ngayon, 31 cases.
Talagang mahuli.
Yeah.
Pero sa tingin niyo lalong mawawala ka.
Yun yung <laughs> Kaya nga, minsan ma'am, naiisip namin sana ano no, yung pag hinuli ng laban at napatay na rin para parang ano na eh, amanos na tayo.
<laughs> Oo. Oh, tapos oo.
Pinatay na si Gov eh, patay din sila.
At ay naku.
Ganon. <laughs>
Mayor, meron din kasing ano, 'di ba yung pati ho si, kasama po sa ibang mga nakasuhan dahil si, yung kapatid ano, si oo, si Henry Pride.
Henry Pride.
Sa pagkakaalam niyo ba nandito pa sa Pilipinas?
Oo, ma'am, nagla-live yun sa kanyang ano, sa radio station nila. Na ano nga ako kasi ngayon hindi na governor tawag sa kanya, farmer na, Farmer Henry Teves. Eh nag-comment ako dun, sabi ko, nakakahiya naman yung nagpa-farmer tayo tapos inaagawan natin yung lupa yung farmer, dina-down payment lang na <laughs> dina-down payment lang natin yung property ng may property, tapos pag maniningil na, may baril na yung maniningil, yung pupunta sa bahay mo, tapos we always claim that we are one and we align ourselves with the farmer.
Ah. Ah, talaga po nag-comment kayo? Mhm.
Eh ako ma'am, living witness po ako sa lahat ng farmer na lumapit sa husband ko, complaining against them eh, yung mga lupa na binakod, yung mga ganyan.
Ah. Land grabbing.
Kaya sabi ko, grabe to. Parang nawawala talaga yung hiya.
Mm. Yeah, pero si ex Mayor Henry Pride, eh, ex-governor, kasama ho siya sa halos lahat ng kaso 'no ni Congressman Teves, tama ho?
Parang sa pagkakaalam ko sa terrorism at saka sa parang illegal possession of firearms.
Mm, not all.
Pero kaya nga talagang, ma'am, I went to DOJ nung malaman ko na he is not included in the murder case eh. Kasi sa oo, kasi sa mga report na natatanggap ng husband ko when he was alive, yun nga, pag pumapasok yung intel report in the evening when we are about to sleep, talagang there was always a mention of both names eh.
Mm, wala nga pangalan niya.
Yung magkapatid na Teves, Governor, hindi ka tatantanan yan, kaya mag-iingat ka.
Ah, gano'n.
Ganon eh. Kaya alam ko eh, nung may video nga yung husband ko, nung papunta kaming Manila, mag-oath siya. Talagang he himself mentioned it because umaabot yung ano eh, yun yung, tapos namatay pa talaga si Ruel. Kaya sabi ko talagang ano, hindi katanggap-tanggap na si Arnie lang ang kinasuhan sa tingin ko.
Oo nga, oo. Tapos Oo. Oo, kasi hindi siya kasama sa lahat ano. Yung update.
Okay, alright. Yan po mga kaibigan at shout out. Maraming salamat. Ipahintulot po ng paggamit ng inyong kaunting video clips, Ma'am Pilita at Sir Angelo at DCRD 981. Maraming salamat po. Heto, medyo mayroon ditong good news at mayroon ho na bad news. Nako po! Anong nangyari po mga kaibigan? Ha? Sapagkat ito ang iniintay ng taong bayan na itong magkapatid na ito. Bibigyan po natin ng linaw ito mga kaibigan.
At yan nga po, malinaw po sa ruling ng video na yan, ang nakapanayam po ni Ma'am Pilita at ni Sir Angelo, itong kabiak ng yumaong dating Governor Roel Degamo. Maliwanag po ang sinalaysay niya diyan na yung warrant of arrest ay malapit na pong ilabas dahil ang kaso po ay nasa korte na, mga kaibigan. Kaya doon po sa nagtatanong, mga kaibigan, tungkol po dito sa warrant of arrest ay alam ko po na <laughs> kayo po ay inip na inip pa, inip na inip na. Yan ho, mismong si Mayor Janice Degamo na po ang nagsasabi na ika nga po ay malapit na pong lumabas ang warrant of arrest, mga kaibigan. At dito po sa puntong ito ay ito po ang ating bibigyan ng highlight, ang ito pong hindi kasama ang pangalan sa kaso nitong dating ika nga po si Pride Henry Teves, ang kapatid ni Arnie Teves. Ha? Bibigyan po natin ng linaw. Ha? Ito po, uunahan ko na po kayo. Hindi po nakasama ang pangalan ni Pride Henry Teves dito po sa kaso sa Degamo case. Maliwanag po, mga kaibigan. But siya po ay kasama sa kaso ng illegal possession of firearms at mga pampasabog na ngayon po ay subject for resolution na para ika nga po ay maiakyat po sa korte. Yan po ay matagal na, ha? Mga ilang linggo na po subject for resolution. But ngayon po nililinaw po natin, iba po ang kaso nitong illegal possession of firearms na mga pampasabog na marami po na nakuha diyan po sa bakura niya. At inuulit ko po, sa Degamo case, wala po ang pangalan nitong si Pride Henry Teves, hindi po nakasama. Ano po ang kaso dito sa Degamo case? Murder, attempted murder, frustrated murder, na patong-patong ho, hindi po kasama ang pangalan diyan ni Pride Henry Teves. Tanging pangalan lang po dito ni Arnie Teves ay ika nga po ay kasama sa Degamo case at iba pa, mga kaibigan. Bibigyan po natin ng paglilinaw, ha? At baka po ay kayo ay medyo hindi doon sa ika nga ay sinabi ko na hindi kasama, mayroon po tayong ika nga ibang kaso na siya po ay kasama. Bakit kaya hindi po ito nakasama, mga kaibigan? Tayo po ay nag-iintay ng ika nga ay official na ika nga ay salaysay dito kung ano po ang masasabi ng DOJ. Sapagkat hanggang ngayon po ay wala pa rin binibitawan ng press release ito nga DOJ tungkol po dito sa hindi pagsama ng pangalan ni Pryde Henry Teves dito sa Degamo case, sapagkat importante pong mahalaga ito mga kaibigan na tayo po ay mayroong pinaghahawakan na ika nga po mismong galing diyan sa DOJ kung ano nga ba ang dahilan, kung ano ang pinaka main reason nila kung bakit hindi napasama ang pangalan ni Pryde Henry Teves. Kaya hanggang ngayon po mga kaibigan ay naghihintay tayo na ika nga po, para maging patas naman po tayo. Saka po tayo ika nga'y magbigay ng anuman na ika nga po ay matindi, na ika nga po ay public opinion dito. But data po, ito po ay medyo pahapyaw pa lang. Hindi po ito ang karuruk-rurukan na diin ng aking public opinion dito ho sa hindi pagsama ng pangalan sa kaso dito po sa Degamo case ni Pryde Henry Teves. Ha? Sapagkat sabi ko nga ho, gusto ko may pinaghahawakan akong batayan na talagang konkreto, kumpleto, na ika nga pa mismong galing diyan sa DOJ po na mga salaysay. Tanging kay Degamo, Ma'am Degamo, Mayor Janice Degamo lang po tayo nakakuha na ika nga po statement. Ba't kapanipaniwala pa ho? Kapanipaniwala. Ba't ang gusto ko pong mangyari dito mismong galing po diyan sa DOJ na kumpletong detalye. Data po at sa puntong iyan mga kaibigan ay nasabi ko ito sapagkat ang tanong, bakit hindi po nakasama ang pangalan ni Pryde Henry Teves? Wala bang matibay na ebidensya? Wala bang sapat na ebidensya? Ito ay pahapyaw pa lang mga kaibigan, sapagkat yan din mga kaibigan ang iniintay ng taong bayan na ang pangalan po nitong <laughs> ni Pryde Henry Teves ay makasama dito po sa kaso sa Degamo case dahil po according po sa matitibay na ebidensya, yung mga pampasabog na nakuha po diyan po sa kanya ika nga po'y nasasakupan at itong iba na ika nga po'y nagrecant na mga pumaslang di umano dito kay Governor Degamo ay mismong tauhan niya. At diyan pa nga nagpractice na ika nga po'y kung paano magpaputok ng anumang armas. Nagpractice, nagtarget, diyan po sa ika nga po'y nasasakupan ni Pryde Henry Teves. Diyan po sa mismong ano ng bahay nila, mga kaibigan. Kaya marami po, that is a big question, hindi lang po ang taong bayan. Kahit ito nga si Mayor Janice Degamo ho, ay maliwanag po diyan sa ruling ng video na siya po ay nagtataka. At magkakaroon po siya ng ugnayan dito para ika nga po ipabatid sa DOJ kung bakit hindi napasama ang pangalang Pryde Henry Teves dito sa kaso ng Degamo case, mga kaibigan. But hindi po natin sinasarado po ang pinto dito. Kaya nga po katulad ng nasabi ko po diyan sa aking mga salaysay sa una, uulitin ko po. Kaya't gusto ko po na mismong galing sa DOJ na ika nga po salaysay na para nasa ganun po may pinaghahawakan po tayo na ito ay talagang nakafinalize na. But nasabi ko po yan sapagkat baka po may pag-asa pa eh. Malay nyo ho, itong DOJ ay nagkakaroon pa ng matinding pagsusuri para nasa ganun po ay maisama ang pangalan niya dito sa Degamo case. Hindi ko po sinasabi na ganon. Malay ho po natin, mga kaibigan, sapagkat hindi ko po sinasarado pa ang pinto dito. Wala pa ang binibitawan ang DOJ na ikangay konkretong salaysay dito kung bakit, ano ang rason, ano ang tunay na dahilan kung bakit ang pangalang Henry Teves ay hindi na kasama sa Degamo case. Sapagkat kung susuriin po natin ay may kaugnayan po, mga kaibigan. Hindi po tayo nagsasabi. Ebidensya po dito ang nagsasabi. Ang mga tao po ay mismong nandiyan po sa kanyang ika nga po pamamahay. At siya pa ang nagpapasweldo dahil sa kanya po nagtatrabaho. Yung isa pong ika nga po ay mga tao dito. Ilang mga tao po na nahuli ay mismong diyan po naglungga sa pamamahay po ni Pride Henry Teves. Mismo diyan sa ano, anong tawag doon? Doon sa asukara nila, mga kaibigan. Kaya hindi lang po taong bayan na nagsasabi dito. Kahit ito pong binitawan na salaysay ni Attorney Baligod ay umaasa po siya na ika nga po itong pangalan na Pride Henry Teves ay makakasama po dito sa Degamo case, sa kasong murder, sa kasong frustrated murder, at sa kasong attempted murder. But only Arnie Teves lang po na pangalan at iba pa ang nakasuhan po dito sa Degamo case. Kaya't napakalaking katanungan dito, mga kaibigan. Kaya't kung hindi man ho mapapasama dito ang pangalan ni Pride Henry Teves sa kasong Degamo case, taong bayan po dito, alam ko ho, ay masakit na tatanggapin dito, mga kaibigan. Hindi po natin masisisi ang taong bayan kung magbibigay po dito ng kaukulang public opinion laban ho diyan ho sa DOJ o laban sa anumang kinaukulan na nag-iimbestiga po dito, mga kaibigan. Sapagkat ang malinaw po na tinuturo na dito po ay may kaugnayan si Pride Henry Teves, mga kaibigan. Kahit anong kaugnayan mayroon dito eh. Conspiracy, pakikipagsabuatan, mga kaibigan, kung ika nga po itong ebidensya ang ating pagbabatayan.
Kahit mga kaibigan, i-analyze po natin, kahit hindi pumasok doon po sa murder case, kahit hindi pumasok doon ho sa ika nga po'y attempted. Doon na lang po ang tanong, bakit ang mga tao ay nandoon sa iyong pag-aari at ikaw pa ang nagpapasweldo dito? Mga kaibigan, doon pa lang ho ay meron ng conspiracy sa buwatan, mga kaibigan. Oh. Nako po, nasaan? Nasaan po ngayon yun? Bakit ano nangyari ho dito? Nagtatanong lang po kami. Hindi po kami nagtatapos dito na ika nga'y public opinion. Hindi rin po nagtatapos dito ang katanungang ito. Katulad nga po ng sinasabi ko, baka may ibang plano ang DOJ, sana po. Baka mayroon pang masusing pag-iimbestiga, sana po. At pag ika nga po, wala dito ang pangalang Pryde Henry Teves, ay ayan po ang malaking katanungan. At malaki rin pong ika nga'y public opinion, debate ang paglalabanan dito sa social media na ika nga po ay nasa ganun po. Ay itong pangalan Pryde Henry Teves ay magkaroon po ng kasagutan para na sa ganun po malinis ang kanyang pangalan. Sa palagay niyo mga kaibigan, ano po ang reaksyon niyo dito? Kukunin ko lang po ang inyong reaksyon mga kaibigan. Pwede po kayong mag-comment diyan sa comment section. At <laughs> ayan po ay aking isa-isahin basahin. Ano po ang reaksyon niyo dito sa hindi pagsama sa kaso ng pangalan po nito si Pryde Henry Teves dito sa Degamo case? Ha? Ay, siyempre, katuwang ko po kayo dito eh. From the start na tinalakay po natin dito, nandiyan kayo na kayo ay umaasa na makakasama itong pangalan ni Pryde Henry Teves dito ho sa kaso ng Degamo case, but kumpirmado ho na binitawan ng ika nga po yan ni Mayor Janice Degamo na hindi kasama ang pangalan ni Pryde Henry Teves dito sa kaso ng Degamo case. Doon lang po sa illegal possession of firearms na ika nga po'y mga pampasabog na nakuha diyan po sa kanyang nasasakupan. Sapagkat malaking katanungan po ito, mga kaibigan. Hindi po tayo nagbabatay dito sa sarili nating pananaw. Kahit po ang mga abogado nila at itong si Mayor Janice Degamo ay talagang pinaninindigan pa noon na may kaugnayan dito ang pangalang Pryde Henry Teves magkasangkot sa ika nga po dito sa pagpaslang di umano sa kanyang asawa. Naulitan pa nga, may video din eh. At meron silang mga intelligence report na ika nga po'y na-validate na itong magkapatid na ito ay talagang noon pa man ay nagpaplano sa pagpaslang di umano sa ika nga po'y sa kanyang asawa at nangyari na po, mga kaibigan. Katulad nga po ng nasabi ko ho, ay umaasa pa rin tayo sapagkat ang pagbabatayan po natin dito ay itong final statement ng DOJ na hanggang ngayon po ay wala pa rin. At kung ano man po ang rason nila, kung ika nga po ay nag-iimbestiga pa sila, maraming salamat. Subalit kung sasabihin po nila ay walang ebidensya, walang kaugnayan para idiin at ika nga ay isama dito sa Degamo case ang pangalang Pryde Henry Teves, ay ayan po ang malaking katanungan, mga kaibigan. Kapani-paniwala ba? Paano napupunta doon yun? Yung ika nga po yung mga ginamit sa pagpaslang, ha, kay Governor Degamo, sapagkat yung mga kagamitan po at ika nga po yung mga tao ay diyan po naglungga. Ha, diyan po <laughs> sa ika nga po ay nasasakupan ni Pryde Henry Teves, mga kaibigan. Kaya't kaabang-abang po ito, hindi po natin malaman mamaya o bukas sapagkat hanggang ngayon po ay naghihintay pa rin tayo ng kaukulang salaysay na konkreto nitong DOJ. At ito po ay importanteng mahalaga na malaman po natin ang dahilan. At doon po tayo magbabatay. Kung ang dahilan nila ay ika nga po'y walang ebidensya, ay tingnan po natin kung wala, mga kaibigan. Kung dahilan po nila ay ika nga po'y nagsusuri pa ng mga ebidensya at intayin kung kailan na may isama, ay magandang balita po, mga kaibigan. Ba't ang nakakalungkot na balita po dito kung sila po ay may mga salaysay na bibitawan sa harap ng kamera na hindi po kasama ang pangalan talaga ni Pryde Henry Teves dahil wala pong matibay na ebidensya? Nako po! Ano na kaya ang gagawin dito? Ano na kaya ang masasabi? Ang ano na kaya ang mga matinding reaksyon ng taong bayan dito, mga kaibigan? Ha? <laughs> Nagtatanong lang po ako. Sapagkat noon pa man, hindi lang po ebidensya ang nagtuturo, mga kaibigan. Mismo yung mga tumingin po sa ebidensya, diyan po na nakalap na matitibay ang tinuturong utak po dito Ay si Pride Henry Teves, ang kanyang kapatid na si Arnie Teves, at ang ika nga po yung mga tauhan na nandiyan po ay kanilang inutusan na sa ngayon po ay mga nagrecant na, bumaliktad sa pamamagitan ng tanim abogado. Kaya't mga kaibigan, naiiwan pong tanong ito, bakit hindi po napasama mga kaibigan? Ha? Pero hintayin po natin, hindi pa po ito ang pinaka ika nga po punto de vista na natin dito na nagkakaroon po na talaga diin. Medyo pinadaan na lang po natin sapagkat ang gusto po natin pagbatayin, inuulit ko, itong binatawan po, nabibitawan pa lang ng ika nga po salaysay ng DOJ kung ano nga ba ang tunay na rason nila. At doon po tayo magbabatay at susuriin po natin. Kahit hindi po tayo dito nagtatapos, malay natin, may iba pang taktika ang DOJ. Senaryo lang po yon mga kaibigan. Ha? Okay, alright, yan po muna ang update. At dumako muna tayo dito sa shoutout natin ang mga ika nga nilagay po natin dito sa bandang huli mga kaibigan. At mayroon po dito ng mga bilang pagbupugay na nagbibigay ho ng public opinion diyan po sa comment section. Ay ito po, nagpapabati po ng ika nga po'y kaarawan. Sinong may kaarawan ngayon? Andito. Nasaan na ba? Sandali lang ha. Nawawala ang aking ano. Ito na lang ang mga shoutout muna ha. Eto, ayos, matindi talaga Andy, pero mas patindi ng patindi ang vlog mo. Good job from Arturo Tolentino. Shoutout sa iyo, Arturo Tolentino. At ito pa, nasa na? Sandali lang po ha, at mahina ang kalaban. Okay, alright. Kahit gaano karami ng pera mo, kung di ka naman pre, na pamumuhay mo ay walang silbi ka sa hinahabol. Ayan mga kaibigan. Galing po naman yan kay Adolfo Marcon. Shoutout sa iyo. Kinukuha ko yung my birthday na ay, no, nawawala dito eh. Mga kaibigan, ha? Sandali lang ha. But sa next vlog na lang po tayo yung mga my birthday pa. Pasensya na po. Ito, Rinaldo Vlog. Lagi akong nanonood sa vlog video mo, sir. Pa-shoutout naman sa next upload. Shoutout sa iyo, Sir Rinaldo Vlog. Maraming salamat po. Doon po sa my birthday, pasensya na ha. Hindi ko lang po nakuha doon sa aking ano. Paki-comment na lang po ulit diyan. Kasi nakuha ko na kanina, hindi ko alam kung saan napalagay mga kaibigan. Muli po, sa lahat po na nagdiriwang ng kaarawan, happy birthday, happy birthday, mabuhay po kayo ng ikangayang gusto nyo. Shoutout po sa lahat. Maraming salamat po. Pagpalain po tayo lahat. Bye-bye.